Sa bawat henerasyon, may sariling paraan ng pagpapahayag. Ngunit nang lumaganap ang teknolohiya at text messaging noong unang bahagi ng two thousand, nabuo ang isang kakaibang anyo ng wika, ang tinatawag nating jejemon. Para sa ilan, ito'y nakakatawa. Para sa iba, nakakainis. At sa mas konserbatibong pananaw, ito raw ay isang maling anyo ng wika. Ang jejemon ay isang makabagong anyo ng wika na sumikat sa Pilipinas noong kalagitnaan ng two thousand. Nagmula ito sa mga kabataang gumagamit ng kakaibang estilo ng pagsusulat, may halong malalaki at maliliit na letra, mga numero at simbolo na karaniwang makikita sa text messages at social media. Ang salitang jejemon ay pinagsamang jeje, isang representasyon ng pagtawa, at mon na mula sa salitang Pokemon na nangangahulugang nilalang. Kaya nga, ang jejemon ay maaaring ituring bilang nilalang na jeje. Para sa ilan, ito ay astig at orihinal, isang anyo ng pagpapahayag na malikhain at kakaiba. Pero para sa iba, ito ay nakakabahala. Dahil sa labis na pagbaluktot sa tamang baybay, gramatika at ayos ng salita, may pangamba na ito'y makaapekto sa kasanayan ng mga kabataan sa formal na pagsusulat. Kaya naman, naglabas ng paalala ang Department of Education. Iwasan ang paggamit ng jejemon sa formal na komunikasyon, lalo na sa loob ng paaralan.
Ah, T B H, ah, to be honest. Saka O M W, on my way.
Oo, dahil ito ay ito ang ating ginagamit sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sapagkat napapakon, napapakonti ang paggamit ng wikang Pilipino.
Ah, para sa akin sa online lang kasi kapag kakausap ko naman sa personal ay diretso lang ang pagsasabi ko or pagsasalita ko ng Tagalog.
Hindi, ang madalas nilang reaksyon ay nagtataka sila kung ano yun.
Kahit hindi na itama ito dahil ito, ito na yung inuuso ngayon.
Maraming salamat, Rick.
Alam niyo ba, sumikat pa lalo ang salitang Jejemon matapos bansagang Jejemon Binay ang dating kandidato sa pagkabise-presidente na iniuugnay sa mga kabataang gumagamit ng ganitong estilo ng wika. Ang Jejemon ay maituturing na bahagi ng wikang balbal, isang uri ng di-formal na wika na karaniwang nagmula sa kalye at binubuo base sa mga tunog o ponema na naririnig at ginagaya ng tao. Halimbawa, ang simpleng I love you ay naging love you. Ang hello po ay naging hello po. Ang kamusta ka ay naging usta ka. May hello, what time you uwi at iba pang halimbawa na tila ba alien language para sa hindi sanay. Bagamat informal, hindi maikakaila na ang Jejemon ay naging bahagi ng makabagong pop culture sa Pilipinas. Lumaganap ito dahil sa text messaging, internet at social media at hanggang ngayon ay may ilang kabataang gumagamit pa rin nito. Ngunit sa kabila ng kasikatan nito, may pangamba na nahalo na ito sa formal na Pilipino at nagdudulot ng kalituhan sa ilang kabataan pagdating sa wastong gamit ng wika.
Tandaan, ang wika kahit impormal ay refleksyon ng kasaysayan, kultura at damdamin ng isang henerasyon. Isa itong patunay na ang wika ay buhay at patuloy na nagbabago. Ngunit sa pagbabagong ito, mahalagang gabayan ang kabataan sa tamang paggamit ng wika, lalo na sa mga formal na sitwasyon gaya ng akademikong pagsulat at komunikasyon.